Hello, Robilin. Okay lang. Ayan. Ito ay tomb. So, papasok tayo mamaya dun sa tomb kung saan nakalibing yung buong pamilya ni Ibrahim. Ayan. So, napakalawak nito. And kung makikita nyo yung mga, ito ay stone, gawa siya sa, ayan. Tingnan nyo yung ano, yung, ayan. Yung design sa mga wall niya. Ayan. And then, ito ay from Quran, I think. Ito yung pinaka-window niya. Pati yung floor, bato din siya. Ayan. Ito yung window niya. Then, kapag sa loob, ito ay libingan. Ayan. Yung buong family niya. Papasok tayo mamaya. So, ayan.
Tingnan nyo man yung mga ano. Ayan. Ito yung mga from Quran, I think. From Book of Quran. Yan. Nakasulat siya. Meron siyang, I think, meron siyang 4 doors. So, sa bawat, yeah, meron siyang 1, 2, 3, 4. Meron siyang apat na pintuan. So, papasok tayo sa loob. Ito yung pinaka, isa sa mga pintuan, papasok sa loob. Then, makikita nyo yung libingan. Nandito. So, yung nakatayo ay 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, bawat design ay parang baby, a wife, a mother, a brother, or a sister. So, may design. Hindi ako expert nun. Ayan. Pero yung body nasa pinakailalim na part ha, hindi siya sa ibabaw. Ayan. Then from here, ang pinakagusto isa, oh, ito naman yung door na isa. So kung lalabas ka ganyan. And isa sa pinakagusto ko ay yung design ng pintuan. Ayan. Diba? So ang ano nito ay square. Square siya. Ayan. Kahapon pa kami dito. Na-miss lang namin to eh. Hindi namin to nakita. Ayan. Diba? So, okay na yung 10 minutes na live. Then mamaya ay i-off ko na para mas, wala na kasi akong space. Ayan. So, ito isang, so meron siyang apat na pintuan. So, bawat pintuan sa pinakagilid niya ay bintana. Ayan. So, ito yung, yan na ay, ano, tingnan niyo yung design sa ceiling. So, pagpasok mo dito, kailangan lang nakapaa ka. Hindi ka pwedeng hindi ka naka-shoes. Nakapaa ka or nakamedyas ka. So, ito yung design niya sa taas. Ayan. Matibay pa siya, di ba? Ayan. And yan. And yan.
Hello po, Lucita Bama Francisco. Thank you for watching po. Ang aking asawang expert sa history. So, pinapakita ko na lang po yung mga struktura. Pero, ang history nito ay, ayan. Ito po ay, yung pong sa kabila ay, ito po ay tomb. Itong pinapakita ko sa inyo, ito po ay tomb, isa pong libingan ng mga nagpatayo nito. Yung sa kabila naman po, yung nakikita nyo na yun ay mosque. So, yun po yung dasalan naman nila ng mga Muslim. Kaya napaka-sacred place din po ito sa kanila. So, kung makikita nyo po, yun po yung, ayan. Ganda di po ba? Ayan. So, yan po yung dasalan naman nila. Parang dasalan nila laging facing Mecca, di po ba? Yan, di ako expert. Kaya, ayan. Napaka-detail po ng pagkakagawa. Ayan. Okay, pag 9 o'clock na, tama na po yung 10 minutes. Lalabas na po tayo. Can we go now? Okay. So, this is the... Ito po yung first gate. Ayan po yung first gate. What do you call that? The main entrance, no? Ah, main entrance pala yan. Yan ang main entrance. Papasok dito. Ayan. How old is this tomb? O, sabi ng asawa ko ay 400 years old na daw itong tomb na to. Ayan. What do you call the round one on top? So, ito po may dome siya. Ayan po. Ayan, nakikita nyo. Ayan. So, may dome siya. And then, dito rin naman po ay may dome din. Ayan. So, 9 o'clock na. So, thank you for watching. Dahil kami po ay aalis na. Dahil malayo pang aming lalakbayin. Thank you for watching, guys. Yan, papakita ko sa inyo yung entrance.
Hello?
Okay, Chalo. I have just to show them the outside.
Hello?
I just go outside, ah? Okay.
Yeah, hi.
So, papakita ko lang po yung harapan. Ay, ang daming ibon. Ang daming parikit. So, ito po siya. Mas maaga kang pupunta rito kasi konti pa lang yung tao. Pag once na late ka na, sobrang dami ng tao, napaka-crowd. Crowded.
Tingnan niyo yung pintuan niya. So, hindi basta-basta. Ito yung ilalim ng dome. Ayan, nakikita nyo. Ayan. Ayan. Then, ito na po yung pinaka-main. Ang lawak po ng garden sa harapan. And, hindi nyo po kasi makikita kaya pupunta muna ako sa harapan. And that's it. So, ito po yung, so makikita nyo on my left side, ito yung dome na isa. Ito yung pinaka-main entrance. Then the right side is a dome also. Ito po yung nakikita nyo sa bawat loob niyan. So, that's all for today. Thank you for watching. Thank you for watching. Ayan. Ang ganda po, di po ba? Ayan.